Libre piso. Ito pang isang kilo. Ito pang
Yo, what's up mga idol? Good morning, good morning. Alas sais po ng umaga at nandito na po tayo sa Balintawak Market at uh, mamimili na naman tayo ng ating panindang gulay. Kaya tara, samahan nyo kami at uh, ikutin natin itong buong uh, Balintawak Market. Let's go! Ayan, pagkatapos natin mamili sa Balintawak mga idol, update ko rin po kayo dito sa ating uh, munting tindahan kung anong nabago. Ito ating steel matting, ayan, at bagong pintura yan. Napintura natin yan ng uh, primer gray. At kung napapansin nyo mga idol, ayan oh, diba, kaparehas yan ng uh, pintura ng ating uh, gate na ginawa dito. So ayan mga idol, tingnan nyo yung ating uh, siling green at ating kamatis, yan na lang po yung natira. Itong ating kalabasa at uh, yung uh, cabbage at yung Baguio pitsay. So ito na lang din yung ating sili at yung ating bawang at sibuyas. So ayun, meron na tayong pamalit dyan mamaya, yung ating mga bagong pinamili sa Balintawak. So kung mapapansin nyo mga idol, may nabago na rin sa ating uh, mga laman ng ating tindahan. Meron na po tayo dyan mga kape, sabon panlaba, meron na rin tayo ng mga ketchup dyan at uh, toyo at suka. Ayan, mga gamit panluto sa uh, bahay mga idol. So ayan, meron na rin po tayo na mga dilata dyan. Paunti-unti lang mga idol. So bawat sahod, dagdagan natin ang laman yan. May meron na rin po tayong pansit canton at cup noodles mga idol. So hanggang dito na lang muna mga idol ang ating uh, update dito sa ating munting tindahan. See you next vlog mga idol. Bye bye!